Ayan, may kasama tayong napakaganda at naka-smile. Oh, pupunta kami sa birthday. Ay, hindi pala birthday yan. Graduation. <laughs> Graduation pala. Ano ba yung birthday yan talaga? Ayan, pupunta kami sa graduation. Makiki-attend kami, makikikain. Samahan nyo kami for today's video.
At nasa biyahe na nga kami at napaka taas na lugar dito mga lalabs sa Layog. Tayo pupunta doon sa pinakamataas na lugar kung saan may graduation ng ating kaibigan ay tayo makikikain, chart. At may nakita kaming resorts na maganda, ayan. Hindi ko alam kung magkano ang entrance yan mga lalabs. Try natin mga minsan yan, chart. At nandito nga kami sa pinakamataas na lugar na hindi kayang
Kala nakakaahon din eh.
Ay, ari ang motor.
Motor.
daanan ng tricycle dahil kami ay marami. Siyempre maglalakad na lang kami. Pwede dumaan ng tricycle.
May taga Liliw ay nagtambalilong dito eh.
Yok, grabe.
Pero kailangan ay yung walang masyadong sakay
Parito kayo ni na.
Napababa ko yung aking sakay ah.
tapos motor, yun. Pero delikado, nakakatakot kaya
Dito, hindi mo malaman.
Ano, hingalngal na kayo?
andito kami, ayan o.
Gusto pa, gusto.
Si Lelay nakaparito, sabi ni Lelay, Ayaw na rin pumarito, tsaka layo.
Tuloy pa ba?
Ang kasama yun ng mga mamiyesta.
Lakad din. Oo.
Kina Branding.
Mamiyesta ka. Ayan mga lalabs, may kabayan parating. Oh. Ayan oh.
At sobrang hingal ko na nga dyan mga lalabs at grabe naman talaga. At ayan ang kabayo, kitang-kita nyo naman, madami yung sandalang kahoy, ayan.
Oo. Hindi siya nagdala ng itak, baka may bibili ay.
Yeah! Ay sus, Ginoo.
At sobrang pagod ko rin naman talaga at aba, ay first time ko makapunta rito.
Ayan.
Kaya nga madalang tayong
Parating.
Sila kumuha ng Levi's.
maggala-gala dahil syempre nagtatrabaho tayo. Unahin muna ang trabaho bago ang gala ay nagkaakitan sa graduation kaya
Ayan ang bundok ko.
Ay, saan ba yung mataas na sinasabi?
ito. Nakagala si Inday.
Ito na yung bundok.
At nagsisimula na nga kami maglakad dahil iniwan namin ang service sa baba dahil hindi makakaakyat dahil marami kami.
Bakit pa tayo? Layo ng bahay. Ito ari lang. Mamaya sa doon.
Syempre, baka kami malupapulot sa baba. Gumulong-gulong tayo dyan, char. At sobrang nakakatuwa naman din kahit na malayo ay syempre masaya naman, di ba? At marami kami dyan at yung pupunta namin ay napaka masayahin ding tao.
Ang bundok. Ayan oh.
Kaya kahit malayo, go go! At sobrang kulit ni Inday, aba hiniram pa ang bola sa bata at pagbabasketball pa si Inday, o di ba? Ganun yan, kahit nahuhuli na at ay iwan naman kasama, sige, basketball pa, ganyan kakulit si Inday. At talaga namang hindi pampalengke lang, syempre pang sport pa, charot! At ang daming kakadribble naman ni Inday, ang tagal pang i-shoot. At ito na, wow!
Shoot!
Galing naman talaga. At may nakasalubong pa tayong dalawang kabayo. Ayan nga, at papuntang bayan. Yata yan. Ayan mga lalabs. Oh. At nandito na nga tayo, malapit na tayo sa bahay. Mabilis din pala. Kasi nalilibang tayo sa daan, kaya nakarating na tayo.
Ay, nandito na pala tayo mga lalabs oh. Nakarating din tayo dito oh. Aba.
Ay, naliligo ba kayo?
Ayan oh.
Buhay na.
Ay! At nandito na ang video okay. At ayan. At ayan, hingalngal. At ito. At ayan na. At isa pa. At ito yung niluluto nila, mga lalabs.
Alam ko yan yung nilalaga na kalabaw na may ubod ng niyog. Nako, masarap ito. Papalaban tayo sa kain nito mga lalabs.
Ayan. Ayan, pauwi na kami at napaka saya namin.
Char! Ang sarap.
Ayan, oh, nagkantahan, nawala ng boses at walang wala talagang boses. Sana punta yung boses. Namaos na nawala.